Oh, pila muna mga kosa, pila. <laughs> Oh, walang ma... Lahat po'y makakaigib. Hello po mga kadilag, magandang hapon po. So for today's vlog ay nandito po si Kagwapo lang dahil hinahatid niya po sa akin yung motor at siya po ay paluwas.
Ngayon ay Nyugnyugan, ay kami ay magdo-document sa Nyugnyugan twenty twenty-five ay sa Lucena.
Uh, Nyugnyugan Festival sa Lucena.
Kami paluwas ngayon. Kaya aking ihahatid itong motor. At kami parang ilang araw doon, mga kadilag.
Uh, so ikaw ay ihahatid ko na din muna.
Hmm.
Maghahati din tayo ngayon dalawa. <laughs>
<laughs> Okay.
Baka umulan pa.
Oo, oh, nadilim na nga.
Kaya nga. At on the way na po kami. Papunta sa Kalakagwapo lang. Yan at nandito na po kami sa Anoling. Ingat Logs sa, sa biyahe.
Ingat na lang, kadilag.
Yan at nandito na po ako sa bahay. Bali, nakuha ko na po yung motor kay Lugs. Siya po ay ilang days nga sa Lucena dahil sa Nyugnyugan Festival at doon po gaganapin. At ngayon naman po ay papunta ako sa kapitbahay dahil ako po ay tutulong kay mama sa pag-iigib doon po sa poso sa kapitbahay dahil kami po ay walang tulo. Ayun na po si mama nagsisimula ng umigib. Maghapon pong walang tulo ang gripo dito sa amin. Kaya kami po ay nag-iigib. Maigi na lang po at dito ay may poso. So yung pong poso ay parang kagagawa din laang. At yun po doon sa tapat, doon po sa may staycation. Ay akin na pong tutulungan muna si mama na magigib. Para ngayon na lang ulit makakapag-igib. Dahil kadalasan naman po ay may tulo ang gripo dito sa amin. Ngayon lang ulit na sira. Dito po sa amin ay wala kaming binabayaran sa tubig. Dito po sa General Nakar. Libre po. Oh. Kaya lang ay kapag ka nga ganayon, halimbawa may aberya, ay maghihintay ka kung kailan maaayos. Parang ganyan. Pero yun, malaki din po ang nasisave namin dahil hindi na nga po kami nagbabayad sa tubig. Kumpara nung kami po yung nakatira pa sa Infanta. At yan, ako po ay papunta na doon. Wala pa din laang namang bumibili sa tindahan. Yan, at kumuha na po ako ng timba. So sa kabila, kalatitay, ganayon din. Wala din pong tubig, walang tulo. At bay di po si mama. So yun naman po igiban namin, tawid lang dito sa kabila. <laughs> Opo. Yan, dito po sa may staycation. Okay, igib po. Ito po yung poso. Nakagagawa din po. Ito po ay dun sa may likodan ng staycation. Dito po tayo makikiigib. So, wala siyang katip.
Pag ganito mga kadilag, ilalagyan mo lang ng konting tubig. Kakatian. Mahirap pag walang tubig, may ginalang po may poso dito ang pagagawa nga. Kami may naiigiban, nakikiigib. Nakaka-throwback. <laughs> Pag-iigib mga kadilag. No tulo, no problem dahil may maiigiban naman. <laughs> Thank you po. Oh, wow, nagde-decor na pala dito ng pangpasko na. Malapit na ang Ber months. Ba. Ito yung timba.
Susundan ko na.
<laughs>
Papaskuhin.
Bye-bye. Si Miguel na may nagagalit. Yan. Ngayon na lang po ulit ako nakapag-igib. Hi, Tala! Stop over muna. <laughs> Hindi na sanay mag-igib.
Mabisa.
Dati, nung elementary at high school ay nag-iigib. Hani Tala! Ay, hi.
Walang exercise, igib tayo.
Oh, wala exercise.
Pundak na ng gripo. Ah.
Ako po'y magsasalina ng tubig dito sa drum. Nung malamnan pa yung iba pong mga timba pang walang laman. May dalawa pa ditong timba. Nalalagyan ko. Tayo ay mag-iigib. Tatala. Mag-iigib. Aba, sino na yan? <laughs> Pinagtitripan mo mag <laughs> magkapatid. Tala, ba't ikaw may narito ha? Nakikikapit bahay si Tala. Pox! Dito ka maliligo. Galing ni Pox. Pox, naalala mo na tayo maliliit pa.
Naigib.
Naigib.
Naigib tayo.
Abot mo pa baga dito, Pox, nung dito dati may bomba ah. Di na ni.
Yan, yun yung
Kaya nga, di yan nga, naalala ko kapag ka sila mamay naglalaba. Ay tuloy maritesa na din. Dito po dati may bomba ay.
Ah. Ay, <laughs> kanina pong maga. <laughs> Ah.
Pag napasok ko yan, naglalakad. <laughs> Naglalakad sa paliguan.
Oh. Nostalgic din ha ni Fox.
Oo.
Naalala ko pa nung tayo mga bata pa. Ya, pagka naglalabas sila mama, may nagmamaritisan.
Oh, bakit?
Habang uh, naglalabas sa bomba.
Hindi ko makahalat.
Dalawa na lang naman ang aking iigipan na timba.
Pag
Hindi, pang sa C R lang. Tapos sa isa kusina, pang ligpit-ligpit po.
ba't hindi mo ano bintilog sa ulo?
Wala, inabangan ko.
Hindi.
Nag nagsahod din ako sa ulan.
Hindi tutulo kagabi, baka hindi ko parang dito tayo.
Mula pa po kagabi eh, sira yung sa gripo. Ay di, hindi ko naman alam pa na sira. Sabi ko, ay, baka mahina lang ang tulo. Kaya inabangan ko hanggang alas onse po. Nag-aantay ako.
Wala kasi pa naman doon, ako noon, isang araw, nung buwan.
Oh, isang araw.
Ito lang, mas na pa naman ako. Bumulot siya ako, tapos tumulo. Kaya mga ka wala, wala kagabi.
Wala nga. Alas, mag alas dose na ako natulog dahil sa paghihintay sa tulo. Iyan lang ang ano nga eh. Kumbaga ay libre, ito lang binabayaran, pero pagka ngayon nawalan, ay yun, wala tayong magagawa kundi maghintay.
Yun lang.
Nakakatuwa lang po mga kadilag. Dahil uh, parang bumabalik nga nung pagkabata. Nung kami wala pang mga gripo sa bahay.
Mm-hmm.
Nag-iigib pa. Umaga at hapon na yung nag-iigib, Fox, eh.
Umaga hapon.
Oo. Sa umaga, bago pumasok.
May dala, may dala na uwi.
Pangluto. Tapos ay pangligo. Minsan na nga sa mismong poso na naliligo. At sa hapon, ginayon din. Pangkusi. Pangkusina. Tapos ay dati po, ay nag, uh, yung nagpapaligsahan pa.
Oo.
Pagbubumbahan eh.
Oo.
Oo, ako na, ako na.
<laughs> Nag-uunahan.
Uh, saka yung pabilisan ko dito ah.
<laughs> Nanadayo.
Yung sa...
Nanadayo.
Ah, pwede si mama.
Nanadayo po ito. Pagka ba?
Ako na, ako na babata. Ako magbabatad lang ng ko. Labahin.
Ano na pala ito maligo? Parang hindi ako pag-isip. Ano maligo tita?
Magbabatad na sila. Yeah. Ito last mama naligo po. Malinaw naman na siya.
Ano?
Mangalay nga lang din, honey.
Nga lang, nga.
Hindi, anong tawag dito? Hindi na tayo sanay eh. Workout. Ano mas gusto mong poso? Yung mahaba o itong maliit?
Mahaba.
Yung ginainahan eh.
Kaya malakas yung ihig ng tubig. Ayun pa.
Ba, igib si Pulding. Igiban time. Mamaya, dalawa na lang kami. Kinuha na ni Mama yung isay.
Anong high?
Tulong kami ni Mama. Aba, pwede na mga person.
Gigib na pre. Gigib rin kami.
Mag... We, feeling nyo naman kaya nyo? Feeling nyo naman kaya nyo kasi laki nyo nga yung timbang dalawa. <laughs>
Lamig na.
Ano na pa? At kasi ba bakit bakit wala?
Gusto niya eh. Ba, igib din ng mga bagets. Kaya ninyo mag-igib. Baka di ka lumaki, bunga lalo ha. Sinasabi ko na sa iyo.
Magtatambo na. Si.
Sige.
Wala silang pasok bukas, oh.
Napapatat sa napapatat
Malay dyan sa amin.
Sana all.
daw sabi sabi ni Ate Nune.
Bakit? Ay, oo nga pala, ikaw nga pala eh.
Apat na araw.
Wow, athlete nga pala si Puldi.
Apat na araw kami walang pasok.
Uy, madali ah.
Para pa lang si Kuya Vlogger niya yan, honey.
Hmm. Kailangan si Panyo yata hindi na tumakbo.
Anong tatakbuhan mo, Puldi?
Vlogger.
One five.
Oh, malayo yun. one five, uh...
Anim na ikot.
Ito.
Oh, ba?
Ay, pito ba?
Saka yung ikutan pa nila mga ganito kamukha ah.
<laughs>
Pero na para maganda pagtakbo nila ni gagaw ni, ni Papa yung at inilang
Kaya baka naman din mo yung kuna, laruan mo. Hindi.
Yung oval.
tatakbuhan.
Yung oval. Ah. Yan, nakikigib din po ang mga bagets. <laughs> Magkuya nga kayo, paras pa kayo nakapamayawang. Manang-mana kayo sa tita Ke. <laughs> Nagtatawa si Amara. <laughs> Yan. Last two, last two. Huha, huha. Gagayin ko yung Coast Guard mo. Huha, huha. <laughs> Holding, dapat ay may tangkayang iyong ano. Mahirapan ka rin.
Yan. Ah, dito na. Babad na din pala dito si mama ng labahin. Hindi nga po nakapaglabad, walang tubig. So, kukunin ko na lang po yung isa pang timba. Last na. Magagabi na din po. Alas sais na ng hapon. Bah, meron pa yata dito mag... Ay, si Pulding. Yan, may tangkay na. Ngayong gamitin. Walang kati. Eh, ayun tubig. Tako na. Yan, ginaganyan niyan. Oh, dandahan, dandahan. Baka pasira ha. Sipag naman ni Pulding. Huwag mong pupunuin. Baka kayo mabagti. Eh, bakit naman ganyan <laughs> naman yung timba? <laughs> Hindi kayo mahirapan kayo na yan. Dapat ay may tangkay.
Buka lahat sila sa iyo.
Oo, kaunti lang. Mga isang tabo ha. <laughs> Mga isang tabo lang, Mara ha. Oo, ma makakatulong din yun.
Ikaw na lang, Jem, magganiyan. Jem, kami lang tagabuhat.
<laughs> Anat ako na po ang nagbubomba. Oh, pila muna mga kosa, pila. <laughs> Oh, walang ma lahat po'y makakaigib. Mga kosa.
Ay, ngayon, tubig.
Aanin nyo naman yan, tubig.
Oh, ang malaki na akin.
Pangligpit po namin.
Ah, pangligpit.
Yung akin din. Uy, first sa akin.
Naglalaro lang naman yata yung dalawa. Ganyan sa mga palabas ay halin, nakapila yung timba. Bawas na. Bawas na din sa aking binubomba. O, konti-konti lang ha.
Gibuha.
Para di kayo mabigatan.
Bye, Bo.
May tubig pa talaga yung kay Amara. O, tama na yung iyo, bo.
Tingin nga bo, patingin nga. Ay, ko na may mabagti na na yan.
Ano?
<laughs> Nakay dalawang tabula yan. <laughs> Ayan, wala at maliit pa siya. Makakatulong din yan, honey bo. Pang toothbrush niya mamaya. Oh. Tawa si Amara. Kuha na, Amara. Tubig. Go next.
Limang pa na yan.
Dalawang tabo lang. Panglinis ng katawan mo.
Ano yung kaganina?
<laughs> Tatakbo-takbo pa.
Yung kaganina, Jim, na nilagyan natin. Oo. Okay na ito.
Hmm, yan. Okay na yan, ini. Oh. Unti-unti lang kayo makakapuno ng isang timba. Honey, Pulding. Yan. At ako po ay nandito na ulit.
Shower na ako.
<laughs> Bah, bo, wala kang tulo. Ikaw naman, oh. <laughs>
A few inches later.
Yan mga kadilag, bali tapos na po kami mag-igib. Yan, medyo napagod. At sana na may magkaroon na ng tubig bukas. Pero ang sabi naman po ay inaayos na. At ako naman ngayon po ay nandito sa sala. Dahil maya-maya po ay magre-repack naman ako ng bigas na akin pong paninda. Ito po yung aking binili kanina at maya-maya po ay ire-repack ko na yan. Para kapag kami bumibili, mas mabilis din. And that's it for today's vlog. So yun po, dahil ako ay daily vlog, yan po yung mga story <laughs> at mga ginagawa ko po dito sa amin mga kadilag. At sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang aming pong YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo pong panonood. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po. Bye-bye!